Ops, Bert, kitang-kitang katawan.
Hey, what's up?
Hey, what's up? Kitang-kitang katawan.
<laughs> Medyo nabawasan na po ang kanyang taba sa ngayon dahil sa pag-ubo, pag ano yung baga.
Pag ano na, ano, kakanin. Di ba? Ano yan?
Dinuguan.
Ah, sila busy. Ba yun? Oh, animal cruelty pa rin.
Ah, hindi pwede yung
Hindi pwede.
Pork po kasi makikita ang dugo-dugo. Pwede kung yung parang ano lang, papyo na eh.
Eh, ano. Hey.
Hindi mo siya ipo-focus.
At dito, titingnan natin dito. Busy-busy sila manood ng TV. Hi, Jo.
Wag mo malaman.
Pamahilig kang mag-TikTok. Tigil na yan. Nakakasira ng buhay yan.
Tigapod.
Ayan, nag-ano sila. Nagbabalat ng kakanin.
Yung ano daw? Ah, balot ng ano, suman.
Busy. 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 Busy rin ako. <laughs> Wait, balik ako sa paghiwa ng sibuyas. Balik ako sa paghiwa ng sibuyas.
Rosemary!
Yan.
Halika.
Ito yung hinihiwa ko sibuyas, ah.
Yung laruan daw ni Ate, ano, Kikay.
Yan.
Kiki kayo?
Hana.
Ni Hana.
Ayan.
Kinuha mo? Bigay, sa uli. Sabi ko, di ba?